Oh, shout out, shout out.
Sa mga vlog nila.
Shout out! Uy! Kain tayo. Ano? Yan. Alright, nasa EDSA na naman tayo. Papuntang Pasay, mga boss. Sana walang traffic. Iniba ko yung settings ng ano, camera ko. Kasi napansin ko masyadong madilim. <laughs> Dito na naman tayo. Saan ba tayo kaya? Ay, ito. Ito ba yun? <laughs> Uy. Ano yun? Nakalimutan ko yung number. Sabi ko baka hindi ito. <laughs> Yan, dito na naman tayo sa hotel, mga boss. Si Mrs. Kain tayo. Ano, gutom na gutom na yan. Pero hindi halata, nagutom yan. <laughs> Alright, so kain muna kami, mga boss. Good morning, mga boss. Balik na naman tayo sa trabaho. Papasok na naman tayo. Yan, nasa trabaho na naman tayo, mga boss. Kanina galing tayo dun sa Pasay, no, sa hotel. Sa pinagstay ni Mrs. Oy, si paring Melchor to ah. Shout out! Shout out! Oy! <laughs> Paring Melchor, oh. Ngayon lang pumasok. Oh, puta. <laughs> So, ayun mga boss, gabi na naman. Oras na naman na para pumunta sa hotel, <laughs> doon kay Mrs. May dala tayong pagkain. So, let's go! Nasa EDSA na naman tayo, mga boss. Ay, lumipat ng linya. Alright, dito na naman tayo.
Dito naman tayo sa elevator. <laughs> Daming bawal dito mga boss. Oh. Bawal alak, bawal yosi, bawal aso. Bawal yan oh. Bye. Dito tayo. Uy! Ito na, ito. <laughs> Alright, nandito naman tayo sa ating lungga. Ating lungga. Isang taon tayo rito. Wala. Gala muna kami mga boss. Nabitin si Bes sa ano, kinakain niya.
Ayoko ng ulam.
Gala naman tayo. Saan tayo boss? Metro Point? Baka may mga ano doon.
Makain.
Makain. Ay, nauna. Wala na. Saan? Ito? Wala, iba rito. Ayun na lang.
Or take out. Bulalo kain.
Dalawa lang.
Thank you. Thank you, sir.
Ha? Oo. Ah. Higop muna tayo ng sabaw ng bulalo. Bulalo. Yan na siya. Yummy. <laughs> Hmm?
Pwede na.
Sabi ko mainit tubig. Sabi ng ano ko.
Kain tayo mga boss.
Walang aircon.
Good morning mga boss! Another day na naman. Back to work na naman mga boss. At tayo trabaho. Good morning ulit. Time check natin, 6:30 in the morning. Woohoo! Yan, dito kami sa Tramo mga boss. Bibili kami ng ulam dito kay ate. Ayan. Para hapunan. Tapos bukas, gala tayo. Kain tayo mga boss. Ayan. Ulam namin, manok, tsaka hipon. Yun o. Itong hipon, bigay ni boss to. Ito yung binili namin kanina. So yun, kain muna kami mga boss. Baba kami ni Mrs. mga boss kasi imimit namin yung pamangkin ko dyan sa baba. Pupunta siya. Sabi ko sa Florenal, pumunta sa ano, Kabayan Hotel.
Siyempre.
<laughs> Pangmayaman yun eh.
Sabi mo kasi.
Ayun na, malapit na tayo sa Kabayan Hotel. Yan, yan, yan. Yung malaking building yan. Nandyan si, ano, si Pon Pon. <laughs> Sura. Saan na kaya? <laughs> Oy! Ano ginagawa mo dito? Eh, ha? Oo. Oh. Nag-order pa yung pamangkin ko. Dito kami sa ano, Jollibee.
Maganda kami na ano ni Freddy di Jollibee.
Nanlibre.
Huli ka na usap. Hindi ka na.
Ayan, nag-ice cream muna kami mga boss.
Ano ba tungkol sa ti Smino?
Bueno.
Surprise mo hindi.
Ano ko mag-stay?
Ha?
Ano ko mag-stay?
Eh, gani, kung nga bahal kan.
Eh, hotel.
Dito sa
Punta rin mo to.
Pangan pa dito.
Pilo dito 24 hours?
24 hours, 774.
Naku, mates dos butang de. Pila kuya?
Dos butang kami.
Dos butang eh.
Oo, 774.
Kaya ada to.
Nang kare kabayan.
Oh, hindi lang kare.
Hindi bilang kami eh.
Plus mo ito di galo. Plus mo ito galo.
Mga laban, ko dati kasto ano pa ya, kung kaya ti desisyon mga lutang lulo na din eh.
<laughs> Oh, belum rato dia eh.
Dulay lang na nilang yaan sa te,
Ndak sa duty di ba? Halo, payah na dia.
Hindi.
Pero iba nak eh.
Eh.
Cold beer ni.
Oh.
Eh, la maya gani mangan ko na standby din ni ko sa gini.
Ah, lamay laga ko.
Ha?
Lamay laga.
Mamaya laga di kaya sa bisan mo yaan eh.
Oy, mana Lada, natikman niya lada biyahe eroplano.
Ah. Yan, tapos na kami mag ice cream mga boss sa Jollibee. Sasama naman si Ponpon sa amin.
Ha?
Ah. Ayan. Oh, shout out, shout out.
Sa mga blondra.
<laughs>
Nag-blonde, shout out.
Jowa mo, di mo sina-shout out.
Ay, shout out na isang baby, baby.
Ayun, oh.
Yeah. Bukas, see you tomorrow.
Ayun, oh.
<laughs>
Bye-bye.
See you tomorrow.
Ah, sige.
Bye.
Bye-bye. Ingat. Ah.